Ang tawag dito ay puyo. Puyo ang tawag nila sa amin.
Another day, another vlog. Heto na naman ang panibago nating video.
Nag-ihaw
Ihaw nga kami ng isdang puyo at matapos nga ito ay naligo na rin kami sa dagat.
Tara!
At samahan nyo na naman ako sa panibago nating video. Let's go! Alright mga katalong, welcome back sa ating channel. For today's video ay maliligo nga pala kami sa dagat.
Dahil
Dahil nga bagong uwi ang aking pinsan galing Cabuyao ay niyaya niya ako para maligo dito.
Once in a
Year nga lang silang umuwi dito at ilang araw din ang kanilang pananatili kaya naman lagi siyang nabibitin sa kanyang bakasyon.
At
Sabi ko nga sa kanya ay tagal-tagalan niya ang kanyang pagbabakasyon para ma-enjoy niya ang moment niya dito.
Napakaganda
Ganda at talaga namang super relaxing ang aming lugar kaya naman napakaraming tao ang dumarayo dito.
Bago pa nga
Kami maligo ay biglang dumating na si Kuya Ubet galing sa laot.
Agad nga
Tayong sumalubong para makapagpahilas sa kanya.
Para
na din makita ng aking pinsan ang mga isdang nahuhuli dito.
At nang
maitaas na nga namin ang bangka ay binigyan kami ng isang pirasong puyo para sa aming kabahagi.
At sa part
ngang ito mga idol ay napansin natin ang isang puyong napakalaki.
Agad
ko nga itong inangat para tansyahin kung gaano to kabigat. Nasa 5 kilo nga pala ang bigat ng isdang ito na ating inangat.
Tawag dito ay puyo. Puyo ang tawag nila sa amin.
Ilagay nga natin ito sa timba at matapos nga ito ay may napansin pa tayong isang isda.
Ay, kuwan, liwit. Liwit na may
Nagulat nga tayo mga idol sapagkat napakarami palang puyo ang nahuli ni Kuya Ubet.
At hindi
nga natin ito napansin nung una sapagkat ito pala ay nakalagay sa styro.
Sa part
Nga ito mga idol ay bumahagi ng isang piraso si Tio Noel sapagkat para makatikim ang kanyang mga anak na galing Maynila.
At ang
naging kabahagi nga namin sa pag-aangat ng bangka ay ating iihawin.
Timing na
timing nga ang pagkakataong ito sapagkat nagbabanding din dito sa tabing dagat ang ating pang ibang mga kamag-anak na galing namang Taguig.
Nang okay
na nga ang apoy ay sinalang na namin ang isda na aming kabahagi.
Napakasarap
ng inihaw nito mga idol at talaga namang siguradong masusolve sila kapag natikman nila ito.
At
habang nagkukwentuhan nga kami tungkol sa isda ay nasabi nilang ginto na ang presyo nito sa kanilang lugar.
At
isa pa nga doon ay hindi na ito presko, hindi katulad ng ating iniihaw ngayon.
Dahil nga sa
bango ng ating iniihaw ay napalapit ang aking pinsan dahil natakam siya.
At
habang iniihaw nga natin ang isda ay biglang naglautan ang mga tao dito sa amin.
Nakakita
kasi sila ng isang napakalaking kawan ng gulyasan kaya naman nagtry sila at baka sakaling makahuli.
Dito
nga sa aming lugar kapag nakakakita ng mga kawan ng ganito ay talaga namang naglalautan ng mga mangingisda.
Minsan
kasi ay napakatakaw ng mga gulyasan kaya naman nararamihan nila ito ng huli.
After
nga nito mga idol ay luto na ang ating iniihaw. Agad nga natin itong hinango para malasahan na natin ang ating iniluto.
Sa part
ngang ito mga idol ay si Nico agad ang tumikim para malasahan ang ating inihaw na puyo.
Wala masabi.
Ano masabi? Puro sarap lang.
Sarap, puro sarap lang.
Sobrang nasarapan nga siya sa ating inihaw, kaya naman ginawa na namin itong kanin. Dahil nga sa sarap ng isdang ito ay talaga namang naging picnic na ang kanilang inuman. Dahil nga sa sarap ng inihaw na ito ay hindi ito tumagal ng isang minuto. At sobrang relate nga natin sa kanila sapagkat napakadalang naman talaga nilang makatikim ng ganitong mga uri ng isda.
At
Bukod pa nga dyan ay hindi na ganong kasarapan ang kanilang mga nabibiling isda sapagkat ito'y puro babad na sa yelo. Hindi nga katulad ng aming inihaw ngayon na talaga namang super presko.
Matapos
nga naming mukbangin ang puyo ay naligo na kami sa dagat.
Nag-boating
nga pala muna kami dito mga idol para makita ng aking pinsan kung gaano kaganda ang view ng Ranso.
Napakalinaw
ng tubig at talaga namang napakaganda ng view, kaya naman enjoy na enjoy siya dito.
Sa part
niyang ito mga idol ay sumisid siya para makita niya ang mga isdang nasa ilalim ng tubig.
Natuwa
nga tayo sa kanya mga idol sapagkat napakabilis niyang umangat galing sa ilalim ng tubig.
At hindi
nga katulad ng mga nakakasama natin sa paninisid na napakatagal bumalik galing sa ilalim.
Sa part niyang
ito mga idol ay talaga namang in-enjoy niya ang pagliligo sa dagat.
At
sinulit niya nga ito sapagkat sa isang taon na naman ulit siya makakabalik dito sa aming lugar.
Habang naliligo
nga kami mga idol ay naitanong niya sa akin kung paano ang panguhuli ng mga abalone.
Gusto nga
daw niyang makahuli ng ganon sapagkat ito'y napapanood niya sa ating mga videos.
Sabi ko nga
sa kanya ay nakukuha ito sa ilalim ng mga bato.
<laughs> Nabuklat yan sa bato.
Dahil nga minsan lang ito mangyari sa isang taon ay talaga namang sinulit at in-enjoy ng aking mga kamag-anak ang kanilang bakasyon.
Ito
po ang ating latest video. Salamat sa panonood, salamat sa suporta. Ingat palagi. God bless!